Yan. Para pagka ilang ano niyan, masanay na to, maganda na to magdala ng ano, araro. Yan. Mailap, hindi pa sanay masyado. Yan. Nahirapan pa magkontrol. Yan. Yan mga master. Dito kami sa bukid na ano, baguhan pa kasi itong kalabaw. Bali pinagpapraktisan. Mailap pa kasi to. Oh, ayan oh, kailangan hawakan ng maigi, alalay. Kasi mailap. Yan. Kailangan alalayan. Baga tinuturuan pa lang na mag-araro. Yan. Oh, hindi pa sanay yung kalabaw. Kasi maliit pa na yun eh. Maliit pa lang kasi yan. Kaya kailangan na turuan na turuan hanggang sa masanay.
Nakasakay pa.
Yan. Mailap. Mailap pa, mailap. Ganito talaga din sa bukid pagka nagpa-practice ng kalabaw. Kailangan alalayan. Oh. Sa una, banso, gibanso ba, gibanso. Yan. Para pagka ilang ano niyan, masanay na to, maganda na to magdala ng ano, araro. Yan. Mailap, hindi pa sanay masyado. Yan. Nahirapan pa magkontrol. Yan. Pag nasanay na yan, ang ganda na ng ano yan, daan. Tada, araro. Yan. Ay, ganda. Oh. Ito na yung ano niya, naararo. Ito. Ito na yung mga naararo niya. Yan. Kailangan talaga tiyagaan kasi mailap pa. Yan. Kailangan pagpapraktisan para matuto. Huwag naiyak, bibi. Yan o. Yan, mailap. Kailangan alalayan talaga. Tadaan! Maliit pa kasi ito eh. Para masanay. Yan o, halata mo siya, halata maliit pa naman. Kaya pag natuto na to, aray, malaking ano na to, malawak na maararo na ito. Yan. Yehey. Magtatanim na rin ng mais. Ganda oh. Tadaan.
Ayan siya. Lipat na sa kabila, lipat. Para talagang pulido. Ah! Ikaw! Yan. Bilis. <clears throat> Tadaan!